Nasira ang bike mo sir Nasira po yung ano yung Naputol yung kadena Naputol? Meron ako sir missing link Ibigay ko na lang sa'yo para makauwi ka Kasi lang hindi ko po makatuling Hindi meron akong pandugtong Tsaka Ay, tools mo? Meron akong tools pandugtong yan Anday lang Saan sa, sa pa ba kayo uwi? Sa tagit ko po, po eh. Tagig? Dito sa ano sa Panyag po. Tanyag po. Uh Panyag? Oo. Oh. -huh. Nako layo nyo pa. Dito pala kayo sa Pasig. Dali eh. kami nga na eh. Rodriguez Rizal eh. Rodriguez Rizal? Ang layo pala ng biyahe niyo eh. Dali lang kunin kayo yung pandugtong oh. Asan? Ilang speed ba yan?

Okay. Patas ako. Eh, lalagyan ko na ano, lubricant kasi kaya siya naputol, kulang sa maintenance yung kadena. Okay. I-testing mo muna para sure tayong makakauwi kang tagig. Okay. Ano, okay na ba? Okay na po kayo. Oo, oh, yan, makakauwi na kayong tagig niyan. Oh. Para ko na sa giga, sir. Ay, Ha? Para ko na lang sa jeep. Ay, hindi po ako nanininil, sir. Okay na yun Ang malaga, makauwi na kayo, ala. Po. Sige po. sir. Ay, okay. Ay makauwi na kay niyan. Salamat po, user. Oh. Sampaa kayo, eh. Sa tanyag ko. Tanyag. Ay, makakaabot na kay niyan. Salamat po Sige, sige. Ingat. Ingat po, sir Ito sir, para sa iyo. Ito ma'am, para sa iyo. Ah, naputol yung kadena. Eh, sa so tagig pa uuwi.